Nagbubunyi ang mga taga-suporta ng Power Trio na T V J sa pagkansela ng Intellectual Property Office sa trademark registration ng Tape Incorporated sa Eat Bulaga at E B. Pinanigan ng ahensya ang petisyon ng T V J na sila ang nagmamay-ari ng pangalang Eat Bulaga. Sa inilabas na pahayag ni Attorney Josephine Alon, Adjudication Officer of Legal Affairs ng I P O, hindi raw napatunayan ng tape kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga. Hindi rin pinabulaanan o kinontra ng tape ang pahayag ng T V J sa kung paano nabuo ang pangalang Eat Bulaga bilang pamagat para sa isang noontime show noong nineteen seventy-nine. Sa katunayan, pinatunayan pa ng respondent registrant ang paliwanag ng mga petitioner na nagsumite sila kay Romy Jalosjos ng lista ng pangalan na maaring maging titulo ng show at isa na dito ang iminungkahi ni Joey De Leon na Eat Bulaga. Na pinili naman ni Romy na maging pangalan ng noontime show. Sa pagkakaroon ng sapat na detalye sa kung paano nabuo ng mga petitioner ang pangalang Eat Bulaga, ang mga petitioner at hindi respondent registrant ang nagmamay-ari ng pangalan. Dahil dito, isinasaalang-alang na ang mga petitioner ang may-ari. Mayroon silang ganap at eksklusibong karapatan na irehistro ang trademark ng Eat Bulaga at lahat ng mga pagkakaiba-iba nito kasama ang subject mark na Eat Bulaga at E B mark sa ilalim ng pangalan nito. Sa makatuwid, ang mga napapaloob na isinasaalang-alang ang agarang petisyon para sa pagkansela ay ibinigay. Kinatigan ng I P O ang naging paliwanag at testimonya ng mga petitioners na sina Tito, Vic at Joey kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga. Samantala sa official Facebook page ng T V J, ibinahagi nila ang masayang balitang ito sa pamamagitan ng isang post. Ani dito, isang libot isang tuwa. Buong bansa, buong mundo, Eat Bulaga. Kalakip ang larawan ng Power Trio at mga co-hosts ng programa. Nag-umapaw naman sa tuwa ang ilang mga netizens sa pagkakapanalo ng T V J na maibalik sa kanila ang trademark na Eat Bulaga. Saad ng mga nagkomento, buong bansa ang nagdiriwang sa Eat Bulaga at T V J. Kasama niyo po sambayanang Pilipino sa pagkapanalo. Panalo natin, ito bayan ko. Salamat at nabigyan ng hustisya ang T V J. We have been praying for this since the case started. Maraming salamat Lord, vindicated ang T V J at legit Dabarkads. Thank you, we lift everything up to the Lord. To God be the glory. Balik na sa original na may-ari at gumawa ng pangalang Eat Bulaga. Boss Joey De Leon at Bossing Vic Sotto at Tito Sen.